Kababayan ko, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte humandusay sa kanyang selda matapos makita si Sonny Trillanes. At itong si Vice President Sara Duterte ay tila huba umatake na ng topak, ay topak ay ng toyo ay este ng ano ng kanyang banat sa gobyerno. Sapagkat hindi humatanggap-tanggap nitong Vice Presidente, mga kababayan ko, na ang kanyang tatay daw ho ay nawalan ng malay matapos makita si Sonny Trillanes sa loob ng facility ng <laughs> International Criminal Court, mga kababayan. Kinabahan ho ng dating Pangulong Duterte nung makita niyang siya na ngayon ang nasa loob ng selda, nakakulong sa loob ng kulungan. Ito ho yung mga mainit na balita, mga kababayan.
Binanatan ni Vice President Sara Duterte ang International Criminal Court dahil sa hindi umano makataong trato sa amang si former President Rodrigo Duterte. Unang pinalagan ng Vice Presidente ang umano'y welfare check ng gobyerno ng Pilipinas na hindi ipinaalam sa pamilya. Panghihimasok daw ito sa compromised health ng dating Pangulo at malinaw na abuse of power sa vulnerable individual.
Nako mga kababayan ko, eh wala namang problema kung bisitahin talaga eh. Kasi ito lang yan eh. Ang claimant ninyo, si Duterte, mahina na. Ang claimant ninyo nung si Duterte, hindi na makakapag hindi na makakalaban. Hindi na kayang litisin, gawa nga ng hindi na rin siya capable na litisin. Yan yung claimant ninyo. So ang Pilipinas, mga kababayan ko, nagwo-worry kay dating Pangulong Duterte kung talagang nababaliw na ba dyan sa Netherlands. Nagpapunta tayo ng ating mga delegado upang tignan ng suriin ng tunay na kalagayan ng dating Pangulo kung talagang tama ang sinasabi ninyong mga Duterte. Tinignan kung tama ba, kung talagang may sayad na ba, may toyo na ba. Tinignan, mga kababayan ko. Ganun ho ang nangyari, mga kapatid. Yun ho yung pinaka, pinaka, pinaka naging problema doon. Tinignan lang ho. At nagkataon lang ho na pinatawag ho si Sonny at si Lascañas doon, kung totoo man yon. <laughs> Di ba? Oh. Ngayon, mga kababayan ko, ito hong Duterte, kung nagbabaliw-baliwan ba, wala na ba talaga sa katinuan, malalaman natin doon, mga kapatid. Ngayon, galit na galit kayo. Bakit? Kasi mabubukayo kayo.
Na hinaharang ninyo yung paglilitis ng International Criminal Court. Dinedelay ninyo. Di ba? Tuloy.
Nakatanggap din daw ang ikalawang pangulo ng impormasyon na nawalan ng malay ang dating pangulo na natagpuan sa sahig ng kanyang selda.
Naniniwala ba kayo dito, mga kababayan?
Giit ni VP Duterte na wala man lang nagsabi sa kanila sa tinawag niyang accident. Duda tuloy ang Vice President sa capacity ng ICC na bantayan ang seguridad ng kanyang ama.
Ayan. Naniniwala kayo dito? Naniniwala kayo dito? Sino naniniwala dito? Please comment down below. Naniniwala kayo na si Duterte hahandusay? Tapos sa statement ng mga Duterte, maniniwala kayo? Mga kababayan? Wala daw nagsasabi, di daw sinasabi ng ICC na humandusay daw si Digong doon sa selda niya. Mga kababayan ko. Tapos, grabe ang nangyari. O, ganito yan. Natatandaan ba ninyo na si Duterte ay pwede niyang kontakin ng pamilya niya through kahit sa telepono? Binibisita, palitan ng bisita, palitan na nag-aalaga at tumitingin kay Duterte sa visitation? Naalala ninyo, mga kababayan? So, sinong tanga ang maniniwala na hindi sasabihin ng ICC? Oh, habang kausap ni Duterte, pwede naman sabihin ni Duterte, oh, day, bumagsak ako dito sa selda, hindi ko kinaya. Oh, common sense. Eh lahat ng mga tao, lahat ng Pilipino na nasa labas ng cell ng ICC, mga kababayan ko, is updated sa kanila palagi. Updated sa kanila palagi, mga kababayan ko. Common sense. Naniniwala kayo doon? Pinaniniwalaan niyo yung statement nila, mga kababayan. Eh time to time, time to time, mga kababayan ko, paglabas ng isang pamilya doon sa ano, may binobroadcast sa labas, sinasabi sa ganito, mga kababayan ko. Kinikwento nila na si Duterte okay ang kalagayan, nakakausap nila through phone. 'Di ba? Tapos ngayon, mga kababayan ko, nakakatawa. Bumagsak si Duterte, hindi man lang nakapagsumbong sa pamilya. Ay, pwede pala yun, no? Galing, no? Ay, kalokohan. 'Di ba? So sasabihin nila ngayon, hindi nakakausap si Duterte, hindi nakakausap si Digong. 'Di ba? Mga kababayan ko, Kunin mo nga to. Kunin mo. Naipit ata yung aso ko. Ay na nga yan. Napapait ako dito. Ito, naipit yung labrador ko eh. Oh. Oh, di ba? Mga kababayan, nakita ninyo? Maniniwala ba kayo? Maniniwala kayo na ganon? Maniniwala kayo, mga kababayan ko, na hindi makakapagsalita si dating Pangulong Duterte at hindi magsusumbong sa pamilya niya yan kung tumumba siya? Ha? Sa tingin nyo? Hindi, wala maniniwala sa kwento ninyo. Ang totoo niyan, mga kababayan ko, gumagawa na naman kayo ng isang kwento. Oh, sige. Gawa pa ng kwento. Oh, tuloy.
Ipinagtanggol din ni VP Sara Duterte ang kanyang ama na tinawag na flight risk ng ICC. Wala raw itong balak resbakan ang mga testigo at complainant. Wala na rin daw siyang intensyon na bumalik pa sa Office of the Mayor.
Nako, mga kababayan. Nako, eh halatang halata na lang na gumagawa kayo ng drama. Tumumba si Duterte, hindi makakapagsumbong, hindi sasabihin ng ICC sa inyo.
Sa huli, panawagan niya na igalang ng ICC ang health at wellness ni former President Rodrigo Duterte.
Yan, dyan yung tinitira ngayon ng ICC because the ICC weaknesses, kasi ang ICC may weaknesses pagdating sa health medical records ng mga pasyente nila. That is what happened to the former president. Diyan nyo tinitira ngayon yung ICC. Tuloy!
Pinalagan naman ng palasyo ang pahayag ng abogado ni former President Duterte na hindi tutol ang Pilipinas sa kanyang interim release. Sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na tali ang kamay ni PBBM sa pagdinig ng ICC.
Correct, di ba?
Inakusahan din ni Castro si Attorney Nicholas Kaufman na master sa pag-twist ng facts.
Ganyan talaga gagawin yan. Abogado yan eh. He knows everything. Kung ano weaknesses, specialty niya, yung specialty niya itong ICC. Well, wala naman ako masabi kay Kaufman. Like former senator said, like former Senator Sonny said, mga kababayan ko, relax lang kayo, nagtatrabaho ang abogado ni Duterte, mga kababayan ko. But for me, ako sa akin lang, on my own, mga kababayan ko, hindi ako naniniwala na si Duterte, mga kababayan ko, tumumba sa selda, hindi sinabi ng ICC, mga kababayan ko. That is a drama. Mga kababayan ko, uulitin ko, may nakakausap si Duterte, isa sa kanyang mga pamilya na nagbabantay sa kanya. No, klarong-klaro ko sasabihin to ha, na nagbabantay sa kanya. At araw-araw ho nakakausap ng abogado niya yan na si Kaufman.
Okay? Para humalaman ho ninyo. Imposible na hindi makapagsumbong itong si Duterte. Mga kababayan ko, nasasabihin nila na nakaraan pang natumba, hindi man lang nagsasabi ang ICC. Huwag ho natin tirahin ang tirahin ng ICC, baka magkaroon ho kayo ng problemang mas malaki niyan. Yan lang ho ang gusto kong sabihin sa inyo. Kaya kayo, mga kababayan ko, duda ba kayo sa drama ni Duterte na to? O sadyang sinasadya lang nila para madelay yung kaso, mga kababayan? Kayo na ho ang siyang humusga kung drama o hoax ba itong ginagawa ng mga Duterte laban para matakasan ang laban dito sa International Criminal Court patungkol sa kanyang mga kaso na gustong lusutan, mga kababayan ko. Alright? Ako ho si Biyahe ni Koy TV. Sa mas mahabang kwentuhan, mas mahabang na usapan, mga kababayan ko, huwag niyo pong kalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi po kayong updated sa mga Biyahe ni Koy movements na ilalabas natin. Alright, mga kababayan, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.